Good morning, kabayan. Nandito po ako sa may bus stop dito po sa Hamadan Street sa Abu Dhabi. Ako po ay nag-aantay ng bus. Papasok po ako sa trabaho. Ang oras po dito ngayon ay alas 5. Alas 5 na madaling araw ng umaga. Yan po yung mga pasahero nag-aantay ng mga bus. Meron pong kapeterya doon. Maraming kabayan na nagkakape. Yung dating ng bus dito na aking sasakyan ay 5:15. Ito pa yung mga nag-aantay dito ng pasahero, napakarami. Ayan. Kasi po ang start ng dating dito ng bus ay alas 5 ng madaling araw, kaya po ipon-ipon yung mga pasahero dito. Iba't ibang mga lahi. Kanina, mga bag lang po yung nakapila dahil paparating na yung bus. Tayuan na yung mga tao. Siksikan na mga pasahero dahil nandito na yung bus. Nasa loob ng bus, kabayan. Kabayan, kabababa ko lang ng bus. Lalakad naman ako punta doon sa service. Kanina doon sa bus stop, doon sa aming sasakyan na bus, eh, meron pang nag-away.
Dahil merong gustong sumingit, mga ibang lahi. Mga itim. Kaya kanina natagalan kami. Dahil nagtawag pa ng pulis. Mahirap talaga yung mga ibang lahi. Walang disiplina sa sarili. Hindi ko naman nilalahat pero halos karamihan sa kanila kasi ganun ang ugali. Mga kala mo kung sino. Dito na ako, kabayan. Dito ko aantayin yung service. Papunta doon sa planta. Hindi masyadong mainit ngayon. Ano po, kabayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat.